So, gaano kaganda ang mayroong solar setup? Ito ang napakasarap na experience. Lalo kung naka-solar ka. Kahit sabihin natin maulan yan, oh, maulan siya guys, oh. Pero sumisilip yung araw. Oh, tapos kasalukuyan meron tayong dinadry run na isang motor. Ayun oh. Ang kagandahan pag naka-solar ka, ayun nga sinabi ko sa inyo, makakatipid ka sa kuryente kasi yung ginagamit natin ay grid tie si Deye. Supported siya ng grid tie. Then, maulan. Pasensya na, maulan ngayon. Wala tayong magagawa. Hindi natin pwedeng magikin yan. Hindi tayo pwedeng, ano, magsalamangka para wah, wah, wah. <laughs> Ah, iba lang kasing energy ko ngayon kasi na sobrang sa kape. Matamis na kape. So, yan ang kagandahan kasi. Ayan. Kung kayo yung gusto nyo na makatipid sa kuryente at gusto nyo hindi magastos, ito ang pinaka-legit, ito ang pinaka-effective way para makatipid kayo sa kuryente. Yung pababain niya yung konsumo nyo sa kuryente. Ito, yung great example ko ngayon. Pero, kung yung lugar nyo ay suki ng brownout, kagaya dito sa amin, kahapon nag-brownout na naman. Naka, naka, napokor na kami pero <laughs> wala kami magagawa. That's is life. Without problema is baka makapagpura ako dito, wag na. So, ganyan guys ang kaganda na naka, ano tayo, naka grid tie. So, ayan, maglalagay na naman tayo ng product dito. Naglagay na ako dyan guys na microinverter na mga budget meal. Nasa kwan lang siya na four thousand, uh, sabihin na natin five thousand kasama yung mga shipping fee siguro. Ayan, hindi po sa akin yan. Pero gusto nyo, gusto ko ma-experience nyo rin yung nararanasan ni Juan Dilasag na ito yung legit na pagtitipid ng kuryente. Pero kailangan mo ng solar. Ganyan talaga. Kung gusto mo makatipid, kung gusto mo ng libre, gastusan mo. Ganun lang talaga. Ayan. Pero kung may budget ka, eh mag-Deye ka na. O kaya, mag-Thunderbox ka na na inverter. Ayan. Pero kung gusto mo yung grid tied at may limiter, kay Deye. Pero yan, naglagay ako dyan ng product na meron siyang support ng limiter. Maganda yon kasi nga, in-, imbes na kung wala ka ng load, eh papasok sa grid yung kuryenteng napuproduce ng grid tie mo. Pag ganun yung nangyari, mamimiter pa rin yon as a load. So mas maganda meron siyang limiter. Pero kung gusto mo mag-practice-practice muna, mag-explore, pwede yung mas mura pa yung dalawang libo, ganyan. Pwede, pwede yung mga yon. So ito papakita ko sa inyo. So we are currently nagtetest ng isang product. Ayan. Itatry run natin siya, dire-diretso, kahit na medyo makulimlim.
Yan. So ito, kita nyo, nami-meter yung ating inverter yung lahat ng load sa bahay. So overall na yan. Andun yung ating limiter sensor. Yung sinasabi ko na current sensor, yung limit, limit, limiter niya, limitation. So si Deye kasi ay supported siya ng limitation. Ah, grid tie siya, pero pag naramdaman niya yung kuryente na yung current, yung load mo sa bahay, medyo technical na usapan kasi ito. Gaanan lang natin, babawan lang natin. Kung na-sense niya sa yung home load support, yung lahat ng outlet mo na direct sa grid, at yung limiter ay nasa main breaker, lahat ng load mo, kung kayang buhatin, kayang i-shoulder ng solar mo, solar ang magsusupply sa'yo. Bali, wala siyang huhugutin sa grid. Ayan. Pero kung palaging brown out sa inyo, mas maigi grid, uh, on-grid, off-grid inverter na mayroong battery. Meron din yung mga, ano, yung mga grid tie inverter na meron siyang battery. Maganda lang kasi sa mga grid tie inverter sa mga lugar na hindi brown outin. Pero kung brown outin, inuulit-ulit ko yung mga de-battery, yung on and off grid inverter. So ayan. Nagtetest ako ngayon pero hindi galing sa grid ang ginagamit ko. Galing sa solar yung kuryente ginagamit ko. Yan oh. Galing sa solar. Ayan. Nasa four hundred seventy-nine watts. Ayan. Dito ay nasa twenty-seven watts lang oh, yung galing sa grid. Ayan. Okay, so ayan siya guys. Yung limiter natin. Tapos outside the limiter, papunta sa bahay, papunta sa aming uh, input ng inverter. Ayan. Tapos kadugtong yan dito sa eto. Direct kasi sa grid yan, kaya lang nami-meter ng ating current sensor. Kaya kapag na-sense niya na mayroon kaming load na mabigat, magpo-produce ngayon si grid tie inverter ng current na sakto dun sa aming ginagamit. Hanggang kaya ng solar, hanggang yung kaya ng liwanag. Kaya kung biglang dumilim, susuporta ulit si grid. Yung kaya lang i-provide ng solar, yun lang yung ibibigay niya. Para makikihati niya. Makikihati siya. Pero pag ramdam niya na kaya naman niya, lumakas yung solar, iso-shoulder niya lahat-lahat. Dahil sa supportation ng limitation, kung sumobra, hanggang dun lang.
Yun ang kagandahan ng mga inverter na mayroon siyang limitation, limiter. Yun ang uso ngayon. Hindi na uso yung ganito. Eto, sample-sample lang to eh. Nakatulong din yan, oh. Mainit siya, oh. Oh, di ba? Pero nasa ano yan, nasa backup. Backup ni Deye. So lahat ng load namin dito sa bahay, kahit paano, eh, tinutulungan din niya. Then si Deye, tumutulong din siya sa aking load sa home load. O, di ba? Lupit. So, ganun pala kaganda ang mga, ganun na kaganda ang mga inverter ngayon. Napaka-smart na sila ngayon. Mas smart na sila kay Juan Dilasag. Hindi ko na kayang i-explain kung minsan yung kaya nilang gawin. Battery natin ay ba, uh, fully charged na siya. Medyo manakanakang pag-ulan na lang yung aming nararamdaman. So kahit papaano ay sumisilip-silip yung araw. Maganda yan kasi nakakasupport yung ating solar sa ating tinetesting. Nakakatipid tayo sa kuryente. So itong tinetesting ko ay nasa one point five horsepower. So yun yung kaya niyang ibigay kapag meron siyang load, kagaya pagtistisan or ginamit natin sa water pump, yung meron na siyang binubuhat na load. Ayan. Pero at this time kasi nasa one thousand one hundred eighteen yung kanyang talagang merong load, yung kaya niyang buhatin. Pero at this time kasi at wala siyang load, ang ginagawa lang natin ay dry run lang naman. Ang wattage niya guys ay nasa, nasa five hundred watts, yan o. So hinuhugot natin yan sa solar panel, nasa five hundred, uh, di ba? Uh, meron man siguro dito mga konti-konti na twenty-three watts lang sa grid. Cheer up, cheer up, di ba? Sa ating battery, one hundred percent pa rin. So, yun ang kagandahan kapag naka-solar ka. Mag-solar ka na, sinasabi ko sa'yo. Napaka-effective way para makatipid sa kuryente. Oh, yan o, nag nagtetest ako ngayon ng isang product. Yan kasi ang gagamitin ko sa project ko na a free energy machine. So, ang gusto ko talaga na gagamitin ay yung talagang walang problema, yung talagang true rated na mga products. Ayan. So, abangan nyo yung review natin. Kasi kakalasin ko rin yan, titingnan natin yung loob kung talagang legit na magandang klaseng electric motor. Gagawa tayo ng mga free energy machine. Babalikan natin yung dati nating kinagawian as a... Okay?